New Year guys! Ayan, New Year na New Year. Kailangan natin ng triple na sipag. Dito tayo sa bundok ngayon at uh, tutuloy natin yung gawa ng kulungan ni Tanggol. Kasi naakit niya na yung yero dun. Kailangan ko na dito. Dito ko muna siya. Pansamantagal. Habang kasi gagamitin ko yung bubong doon. Pambubong, yung mga yero na yun. Bali four, five, six, seven, pitong piraso yun nandun sa kulungan nyo ngayon. Ibubumbong natin dito. Pag tinanggal natin yon, wala siyang kulungan. Kaya dito muna, pansamantagal. Yan. Ito na lang naman. E doon yung pintuan na doon sa harap. Kaya ayan, tutuloy natin to dito. Yung konti rito. Let's go guys! Nalagyan natin ng tatlo. Ang lalagyan natin yung pahalang na lang na kawayan dyan. Pag ganon. Para may harang na talaga. Ayan, yung itsura niya. Ayan. Pwede na, di ba? Whew. Alright. Ayan guys, papako na natin yung kawayan dito. Ayan. Yung mga kawayan niya. Tatlo lang lalagay natin. Kasya na yan. Malaki naman na yung biik natin. Tara. Ayan na guys, tapos na natin. Ayan. Lagyan na lang natin ng suporta para kahit sungkalin niya man yan, hindi matatanggal. Ayan. Tibay na yan. Saka yun, lagyan natin mga suporta pa yan. Pakita ko na lang pagtapos na mamaya. Ayan.
Ayan guys, natapos na natin maghapon yung kulungan ng biik. Ayan, kita nyo yan? Yan yung kabuuan yan. five feet by fourteen. Mahaba yan. Pag ganun. Ayan, tapos na natin. Pwede ko na siyang ilipat bukas. Bukas ko na lang siya ilipat kasi alas kwatro na din. Para sanay siya dun matulog, baka dito hindi siya makakaano. Ayan. Ayan yung kabuuan ng kanyang kulungan yan. Dito sa taas, ganito yung tsura niya. Ayan. Dito, bali dito yung pakainan natin banda. Ayan, dyan. Ayan, okay na siya. Siguro naman makagala siya dyan. Hindi gaya dun, napakasikip dun eh. So, yan na guys. Happy New Year ulit sa inyo lahat. Bye bye. Takaw mo na. Takaw mo ah. Tulog ka na dyan. Hmm. Bye bye.